Tinadtad mo yan pala to ng ano, no. Marami tinatanggal talaga dyan.
Ito ma'am, wala pa po yung baterya, hindi pa natin nakikita pa.
Ah, hindi pa baterya yan.
Mga takip pa lang po ito ng baterya.
Mga first time lang niya palitan ng baterya. Kasi sa tagal, hindi naman kasi madalas gamitin. Ngayon lang siya na gagamit. Takip pa lang daw ang tinatanggal, hindi pa.
Ha?
Takip pa lang ang tinatanggal, hindi pa siya na marami tinatanggal.
Oo, hindi, ano nga yun. Ah, ano pa to, original pa to. Hindi pa to. Yung dala ko pala sa Raptor.
Eh, di basta-basta mananakaw yung baterya na ito. Yan ang kagandahan sa ano to.
Nabigyan naman tayo ng discount ni Sir Nilo.
Pa-vlog ka ba?
Oo. Nagpaalam ako sa kanya, ah. Nagpaalam ako sa kanya, di ba kuya?
Kaya sigilin mo na ano, na talent fee.
Oh, talent fee ka dyan. Ayan. Di pa nga nakikita yung battery eh.
Binuksan ko yung hood kanina.
Mm.
Sabi ko, nandun ka ko yung ano niyan, <laughs> yung oo, yung battery.
Battery? Narito sa ilalim.
Kaya nga tinignan ko eh, parang ako iba to.
<laughs>
<laughs> Ba't ka ako iba to?
Kahit man siya nalito eh.
Eh, kahit ako, di ko alam kung saan nakalagay ang battery eh.
Ah.
Kahit ako, di ko alam kung saan nakalagay ang battery.
Hindi, dyan ang ano niyan. Kaya na nalima nga talaga ako kasi inaano ko doon sa harap eh.
Sa ace naman, sa ilalim ng upuan.
<laughs>
Ayan, mahirap yan sa ilalim ano.
Oo, nasa ilalim ng upuan.
Bakla sa upuan doon, pag ganun.
Hindi naman, iaangat lang ng gusto ito.
Ay, ano lang.
Hindi pa lang natin makikita yung baterya.
Ayan, ayan na. Ayan na, battery replacement. Eh, hindi pala, takip pa lang pala yun.
Takip pa lang po.
Eh, takip pa lang pala.
Hindi pala yung baterya, kita na natin.
Takip pa lang pala yun.
Paano na, mahina na.
Oo, may na po.
Eh, ngayon eh, alam mo na, kailangan na, lagi nagche-check na. Ba't ba nadidiskarga ang battery?
Bali ilang years warranty nito, sir? 21 months.
21, sir.
21 months. Eh, 2 taon.
Kulang.
Halos, mga 2.
Bagay, kilala naman kay Bossing. Basta pag lumapit na din.
Mm. Kuya, na-video ka na ba dati?
Sa ano po, yung kay Jawo.
Kay Jawo?
Yung nalain po namin yung sasakyan niya. Sa kay Katagumpay.
Ah. Kay Katagumpay. Dito? Dito?
Ano po, opo, doon naman po sa kabila.
Oo. Ah, mama, hindi. Nagpunta na si Katagumpay dito?
Oh, saka po si Jawo.
Talaga?
Nagawa na po namin.
Oh, di ba taga ano sila? Taga Laguna?
Oh, doon po nagpagawa, dito po nagpagawa sa amin.
Wow! Nakarating na pala si Jawo dito sa atin sa Plaridel. Saka si Katagumpay. Wala nakaramdam nun? Eh kasi sikat na sila eh. Baka kapag sa ibang lugar sila pumunta, no? Pero kung may nakaalam nun, eh, si Tatay Rick, kilala mo ba? Ayun ang hindi. <chuckles> Ayan na. Battery na yan?
Opo.
Diyan mo kaya gan.
Ha?
Diyan mo kaya gano'n para nakikita na. First time niya ka Joker ba napalitan ng battery.
Nandun sa likod yung ano, yung kapalit. Tapos palagay naman din sa likod yan.
Opo.
Boss, mabablog ka. Masasama ka sa ano ah. Wala ba shoutout yan?
Shoutout po. <laughs>
<laughs> Kay Tatay Rick, ano?
Meron pa pala, meron pa palang isa.
Napakarami pala pinagdadaanan ng battery na yan.
Meron pa yun.
Ah.
Gawag lang po ako.
Napakarami pala pinagdadaanan ng battery, kaya hindi pala basta-basta yan.
Kaya pala 8,000.
Kaya pala 8,000.
<laughs> Kala mo mura lang ano.
Sabi mo 7,000 eh.
<laughs> Eh, 7,000 panahon pa ni Kopong-Kopong pa yun.
Kaya yung kaya yung 2,000 pinabalato ko na, 7,000 tinira ko.
<laughs> Asa ko, wala man lang. Ano ba yan? Hindi pa ako makakatanghalian. Naka-live mo ba?
Opo.
<laughs>
Ang tagal palang baklasin ng battery. Mm.
Hindi maganda ang ano, mag ano dun. Sa ano, sa Mi Walter.
Saan?
Hindi ko nagustuhan.
Mhm.
Puro buhangin pa likod eh. Hindi ko na magbabanggit ng pangalan.
Na Pinakarwas puro buhangin eh.
<laughs> Baka naka-vlog eh. <laughs>
Gagi ka, naka-live tayo.
Kaya nga hindi ako magbanggit ng pangalan.
Basta kung saan nyo ikaw lang talaga ang opisyal na nagtatanggal ng ano, nag-aalis ng battery niyan o mayroon ding iba?
Nakakapagtanggal na po kasi ko nito kaya po medyo alam ko na.
Malaking bagay pag may experience na nakapagtanggal. Pero pag wala pa yan,
Mm.
Oo, mahihirapan.
hahanapin pa yan. <laughs>
Ayan oh, mga ka-jokers oh, yung battery natin oh. Ayun. Ang laki pala niyan.
Apo, laki po nito yan.
Mm.
Saka po, special type po siya. Special battery po siya. Yung sinasabi ko sir,
Special battery yan.
Wala palang ano to?
nakalubog yung
Oo.
Walang hawakan yan.
kaya sa inyo wala.
Oo, Motolite.
May Motolite po meron na.
Iyan, sa Toyota pa yon ano?
Opo, sa kasa pa po yan.
Okay, nakasa pa yon. Pero, kaya pala 8,000.
Mahal po talaga. Special battery po kasi ito.
Special battery. Yun, ang mga special battery na tinatawag.
Excited pa. <laughs>
<laughs> Kaya iswak na eh.
Attention.
Magkasukat ba siya?
Ah, opo, iisa po yan.
Parehas lang.
Yan ang special battery. Tapos may 21 months warranty. Dito lang naman to sa malapit. Pamangkin pala ni Ma'am yung ano, yung namatay sa ano, yung sa Tarlac. Bukas na yata libing nun eh. Yung na ano sa SCTEX.
Opo.
Daming buhangin. Ganun lang mga ka-jokers ang pagpapalit. Pag hindi ka knowledge, ala, hindi mo kakayanin. Kasi special yung battery niya. 100. May natawad tayo 100 eh. 100 na. Binigay naman ni Sir Miller. Tapos may cover pa siya, no? Kaya mahirap palang ano. Change oil din pala kayo.
Opo. Change oil. Align.
Oo, punta pa ako ng Malolos. Meron pala dito.
Change oil alignment.
Sa Auto Casa.
Tara! Uy.
Ano pangalan mo, kuya?
Baldo po.
Baldo. Ayan, si Baldo hanapin nyo.
Ito na yung sasakyan.
Ha?
Maraming sasakyan na dumadaan, no? Traffic sa ano yun, sa Parolan.
Eh, Eh, rin mga kulay.
Ay, ano, no.
Dami.
200 natin ito milyon eh.
<laughs> Dami.
200 ng tornilyo.
100 yung panlabas. <laughs> 100 yung panloob. Hindi mananap ko talaga eh.
Basta mga
Mabigat din pala yan.
Eh, are, ano to? Para saan to?
Kaya mahirap dyan pag nagkamali ka, manunog.
Mamaya na. Mamaya po yan, sa ibabaw po yan.
Ah, meron pa daw.
Iba po yan, sa ibabaw na yan.
Eh, 20 tornilyo nga pala, ano?
<laughs> Yan sabi ko, sir, mahirap kapitan ng baterya to.
Napakatagal pala magkabit ng battery. Pero mabilis pa yan, ha, kasi expert na si kuya. Pero kung sa mga baguhan lang yan, naku po.
Pinulit na sa relasyon, ano, sa SDO, sa mga pagkano sa
Tama, mabilis pala yung mga.
Oo, mga nakapila lang sila eh.
ginawang preno yung mga nakaito.
Oo, ginawang preno yung mga sasakyan. Tarantado.
Exit na nga lang sila. Gabong. Pamangkin ni Kuya.
Pamangkin nga daw.
Pamangkin nga po ni Boss.
Kaya pagkagano,
Naku, eh, taga rito lang yung sa Plaridel, oo.
yung mga naka...
Taga rito lang po mga ka-jokers yung nabangga sa city, sa SCTEX. Mag-asawang Alinas.
Grabe po.
Nagkataon pamangkin pala nila Boss Nilo.
Ayun, dalawang engineer pa yun.
Tinanggal na yung ano eh, tinanggal na yung ano nila eh.
Bayad lang, tag 400 lang. Mga ano.
Eh, may pera din.
Oo. May pera yun eh. Kapalit ni Kuya, nanay nun. Hindi nino.
Oo, kapatid nga raw niya, pamangkin daw nila.
Pamangkin niya po yun.
Pamangkin buo si ano, Jojo.
Gloria yun. Eh,
Taga-Pandayan lang yun, di ba?
tapos yung sa may, yung babae, ano yun eh, reserve. Reserve na, sa ano, sa Coast Guard.
Coast Guard. Dami yung Coast Guard dun eh.
Ang ginawa sa bata.
Tapos sa nakaraan, sa NAIA naman.
Ay, oo, kawawa nga, kahapon.
Lupit naman, lupit. Malupit ka ako ng mundo. Mga
Oo. Kahapon naman yung sa NAIA. Dito nga nawala ng yung bata sa murang edad, nawala ng magulang. Doon naman sa NAIA.
Ito, di na kailangan, kuya. Di na to.
hindi na.
Ayan ang takip, oh. Kita nyo naman, oh. Grabe. Bago mabakbak ang katerbang pagdadaanan.
Oo, paano mo nanakawin yung baterya? <laughs>
<laughs> Ganun kasulido.
Ito, kawawa yun, di ba? Kaya nakatakbo na yun.
Hindi na pinakita sa tao.
Ay, di pala binuksan.
Hindi na pinakita yung muka.
Mukha pala yun.
Eh, ano po eh, durog, durog, durog po eh.
Dapat pala bito ka lang ito.
Durog pa.
Durog talaga, walang mabubuo dun sa nangyari na yun.
Talagang ginawa nilang ano.
Himalang-himala talaga yung bata.
Malangay bata.
Himalang-himala yung bata.
Manibela.
Buti may anghel yung bata.
Oo, nakasilyado yung sasakyan niya, no?
Kahit pa yun, malambot.
Pero, pero kung yung mga
Nakabantay pa rin ng Diyos.
Mm.
sinauna raw ng mga ano, sasakyan daw eh,
Kaya nga sa magkaparehang buwan, yung sabi nga nung isa, namatay yung magulang.
ayun yung malala lang daw yung sa malala.
Dalawang magulang. Dito naman sa NAIA, namatay ang
Wala na yun, wala, may bago pala sila na.
anak. Napakasakit.
Talaga, napakasakit, Kuya Eddie talaga.
Sobrang sakit, napakasaklap.
Napakasakit, Kuya Eddie. Kinalimutan mo pa tong ito.
<laughs> May nakalimutan pa, nakasilyado na. <laughs>
Kung sa tornilyo na sana, boss, mo, pwede na ipabulsa eh. Ha?
Oo.
Ah.
Ah.
Okay, ito. Baka ito kanina, tatlo ah.
Ayan, ganyan kahirap palitan
<laughs>
Minsan dalawa lang eh.
ang battery. Kaya pala 5 years bago mapalitan. Pero iyan, matatagal din ng 5 years.
Opo, ano kung di mo gagamitin kahit po 10 years.
Lalo kung hindi ginagamit.
<laughs>
<laughs>
Eh, binaba ko na yung battery na kapalit na.
Ah, nandun na po. Sige po. Pasensya na po, nagtagal po. Tres, nakalimutan pa po yan.
Hindi, okay lang. Nakalimutan yung ano tawag sa pinaka-cover.
Ito yung takip po nung ano. Mahalaga po yan.
Oo.
Pag nadikitan ng bakal yan, liliyab po yan.
Ay, naku.
Kailangan po talaga may takip.
Okay. Ganyan kasi.
Eh, mayroon nagliyab na na ganito eh. Nakakalimutan ibalik yung ganyan.
Magaling palang gumawa ah. Sobra tornilyo.
Oo nga, sobra tornilyo.
Hindi na.
Bigay mo yung sobra.
Sakto lang, sakto lang ako.
21 tornilyo nga daw eh.
Bigay mo yung sobra.
May
Ito na,
Ikaw ba na?
tornilyo.
iwan nga ano, yung pula yun. Ano, iwan yung pula natin.
Tanga, ito lang, naiwan na itong takip. Naiwan pa yung takip.
<laughs>
<laughs> Iba yung cover.
Tanga na, graduate ka ng basurahan.
Oo, oh, guys, pumunta ko sa baso na.
<laughs> Ano lang, practice lang yun.
Yung nakikita lang sa live natin na hindi ganun kadaling makuha ang battery ng commuter deluxe. Ayun.
Hindi basta-basta.
Okay. Kaya mapapanood mo yung full video mo ha sa paggawa dito sa Tatay Rick Balonzo Jokes. Kay Tatay Rick. Wala ka man siya shoutout? Baka meron kang kakilalang gusto i-shoutout.
Shoutout ko lang po yung pamilya ko sa dalawang bayan.
Dalawang bayan ang pamilya mo? <laughs>
Na ganito po ang ating trabaho, hindi basta-basta.
Ayun. Ayan, pwede mo ipakita ngayon sa kanya yan. Na ganyan pala ang pagpapalit ng baterya. Mamaya.
Yan. Hindi tayo nakalimutan, nakabit na po.
Wala na bang napakalimutan na babalikan pa? Ganun katindi ang ating ano, safeness ng ano natin, ng battery. After 5 years. Next ano sa February pa to 5 years eh. Pero ano, almost 2 years siyang hindi nagamit kasi nga ng pandemic.
Ano na-stock po?
Na-stuck. Then ngayon pa lang nagagamit, ngayon pa lang nasisimulan kasi pinapaarkila na natin eh. Kasi para may panghulog. May pandagdag maintenance.
Ayan. Ayan. Dapat talagang ano, bagong-bago ang battery niya. Mga ka-jokers, yung ka-jokers ba natin, pinalitan na ng baterya. Magmumukha na siyang bago ulit. Baka masagi yung pinto. Mga ka-jokers, ayan. Nakapagpa-rent tayo ng 2 araw. Dito natin yung pinay, ano, nakatama ng waiting eh. Ano, boss? Okay. Bago naman yan, di ba? Bagong-bago naman yan, di ba? Ah, pulidong-pulido naman ang pagkakakabit. So, kuya, baka may gusto ka ni shout out.
Shoutout po.
Medyo mahaba lang po ng konti mukha.
Kay ano, kay Baldo Mirabel po.
Medyo
Baldo Mirabel ng
Ng Lumang Bayan po.
Lumang Bayan. <laughs>
Shoutout po.
Mamaya sa live ni Tatay Rick, panoorin niya.
Ito po si Talim.
<laughs>
Gumagawa po. Pangalan po ng gumagawa si Talim.
Talem, akala ko ba Baldo.
hindi ba?
Si Talim po yun.
<laughs>
Ginagago po kayo niyan.
Okay lang, ka-jokers naman may-ari ng vlog natin eh.
Siya naman po yung kasama ko, si Tusok naman po pangalan niya, Tusok.
Tusok. Si Talim at si Tusok. Oh, yes.
Okay na, wala na nakalimutan.
<laughs> Nanay natin, buti.
<laughs>
Ito, isang ba to?
Wala, yung magano ka pa, napakadaming tinornilyo.
Wala na po yan, sir.
Ay, takip.
Ah.
Napakadaming tinornilyo. Pero yung mga sinaunang panahon, ang battery talaga nasa harapan.
Opo.
Ito lang yung nasa driver's seat lang talaga.
Hindi na tetestingin yun bago isilyado. Hindi na Hindi mo na tetestingin bago isilyado.
Sir, start mo muna, sir. Mamaya, hindi gumagana eh.
Sandali ah.
Sige, sir.
Mamaya baliktad pala.
Ay, init.
Yun, convincing. Convincing.
Convincing. Alright, bagong palit. Isang bukas.
Oo nga. Hindi naman expired to, sir, ano?
Bago po.
<laughs>
<laughs>
Ako lang po expert.
Wala rin gusto ko i-shoutout.
Hindi ka nakakaba-kaba na ano. Hindi namamanli, parang gano'n yung ano.
Nakakababa.
Hirap po yun.
Eh, pagpo 4 years na to. 4 years na ba?
4 years na. Eh, 2 taon siyang hindi ginamit.
Ilang taon? Ilang taon ba ang ano ng battery? Apat na.
Pinaka ano nila, pag yung mga gamitin, mga 3 years.
10 taon nga daw. Basta wag mong gagamitin.
Eh, umabot naman ng 4 years.
Pag abot din kahit 10 years yan, sir, ha.
Hindi nga.
Wag lang gagamitin.
Nadidiskarga kaya? Ang dami pa, oh. Ang dami pa niya kinakabit, oh.
Ganun, ganun, bababa ako. <laughs> Akala ko tapos na eh. Dapat ko lang pagkata.
Hindi, sinubukan lang. Kung maano, baka mamaya naiselyado na. Baka mamaya naiselyado na, saka
Ipit mo na nga yan, sir. Yung ano na yan, yung pinakadulo na to.
ganun kapulido si Sir gumawa.
Pati yan.
Tama ko na.
Hindi, iipit mo na. Oh, sama na sa ipit. Nakasama yan sa ipit eh. Oh. Hindi mo inipit dito. <laughs>
Oo, ano, hindi
Ha?
Okay na yun.
pala dito.
Aangat kasi yan eh.
Ano natin? Ano ito eh? Kasama na natin yan.
Ano lang, luwagan mo lang na konti. Lus mo lang konti.
Oo, konti lang, naangat naman yan.
Huwag kang mag-alala, may pang merienda ka dito.
<laughs>
May pang merienda ka nakalaan dyan.
Nakatawad eh. <laughs>
Nakatawad pa po ba?
Ng 100.
Ay, sigurado.
May anak ka, sir?
Oo nga, hindi pala matatakpan pag hindi naka ano yan.
Sobrang init, no? Para ka lang si Galema, may bitbit lagi electric fan sa leeg, oh. Nakita mo yun?
Ano yan?
May electric fan sa leeg, parang si Galema.
Ah, meron si ano yan, si Ross?
Dalawa, dalawang ganon.
Oo, meron si Ross yan. Neck ano, neck fan.
Mm. Neck fan. Hindi ba masakit sa leeg yun?
Eh ako, sinasamahan ako ng katawan dun.
Oo, kasi kahit kwintas lang, parang nabibigatan ako sa ano.
Malamig yung batok mo, pero mainit yung katawan mo, di sasamahan ka ng katawan.
Ganun din.
Sabagay.
Eto, sama mo na rin itong dalawa na to. Yan, yung dalawang ano na yan. O hindi kaya.
Nakita niyo naman.
Sige, wag na.
Ganun po. Mm.
Naiipit.
Ganyan yung mga naghahanap buhay ng pupunta pa tayo ng Baliwag, di dito lang pala, solved na.
Ha?
Pupunta pa tayo ng Baliwag, no? Dito lang, meron pala talaga.
Pero suot mo yun ha. Pangit tignan yan. Mawawala tayo sa original.
Ano ba original niyan? Traffic sila, no? Ganyan po, ganyan kapulido po. Anong oras kaya libing nun bukas?
Mga siguro maaga na po yun.
Mga hapon na yun, ano? Mm. Tinanggal yung picture daw dyan sa harapan kasi ang dami pumupuntang ano eh. Mga vlogger eh. Si Tatay Rick nga hindi pa napunta eh, kapitbahay lang eh. Nung namatay sa ano, sa
Piyesta nga pala po nila, kaya traffic.
ay oo, piyesta ng ano,
Ah,
Kaya pati sa kabila traffic din eh.
ng oo, Santo Cristo kasi. Eh, kay ano pa yun, kay Dennis pa yun, Dennis.
Hindi ako nadali din.
Kay Dennis Cruz pa yun. Eh, Dennis ano ba yun?
okay na po.
Okay na ba? Uy, salamat ah.
Sige po.
Eri, oo.
Ay,
Salamat ah. Thank you, thank you. Shout out muna, Baldo.
Thank you ah.
shoutout po. Sa lahat kay mga ano po. Shoutout po sa inyo lahat.
Opo, panoorin mo to ah. <laughs> Alright. Ay, ganun pala katagal gumawa. 25 minutes, huh?
25 minutes ba?
Mm. Okay.
Patayin ko na. Ay, naka 25 minutes din siya. Almost 3 minutes. Eh, also 30 minutes.
Ayan, nag-reset na oh.